What's up mga idol? Ay, ito na naman tayo mga idol. Magluluto na naman tayo ng gulay. Ayan yan yung mga ano natin dito sa probinsya mga idol. Ayan, nagpainit na ako ng tubig. Ayan, ito yung lulutuin natin ngayon mga idol. Ah, kalabasa, saka malunggay, saka may pinakuluan ako dito na karlang mga idol. Ayan mga idol, pinakuluan ko na. Ayan yung lutuin natin ngayon mga idol. At saka, sino ang nakakain na nito sa inyong mga idol? Ito, yung tenga ng kahoy. Ayan. Kumakain ba kayo nito mga idol? Parang sa bundok lang nakikita nito mga idol. Ayan. Sarap ng mga idol, matamis-tamis yung kanyang sabaw. Ayan mga idol, linisan muna natin mga idol, tapos anuhin natin. Uh, linisan, saka hiwa-hiwain natin mga idol. Hiwa-hiwain na natin. Yan, lilinisan natin ito mga idol. Dandaan na natin yung tubig. Ayan. Para mawala yung mga ano ng kahoy mga idol. Kailangan linisan natin na maayos. Kasi may mga kahoy ito na ano eh, nakadikit. Ayan mga idol, malinis na mga idol. Sunod natin ngayon mga idol, kalabasa na naman. Ayan, medyo bata pa yung ating kalabasa mga idol. Masarap kasi itong bata. Kaya, pero ma, ano na mga idol, pwede na. Pag ganito mga kalabasa mga idol, di na natin kailangan balatan to kasi malambot masyado yung ano niya, yung balat. Dituhin na natin to i ano. Yes na naman mga idol.
Asa na yung mga itlog? Asa na yung mga gitaguan? Ah, yung pangayog ganing ko niya, taguan ng itlog. Mga idol, nangingitlog itong mga idol kahit walang lalaki. Tinatago niya yung itlog niya kasi lagi namin kinukuha. Nagagalit na siya mga idol kasi yung itlog niya ubos la, uh, lagi. Tingin niya dun sa may pugaran niya mga idol, wala na siyang itlog niya. Ewan ko saan na ito nangingitlog mga idol, tinatago niya na. Naman. Ito yung malunggay mga idol. Yung ating gawing ano, hindi mawala yung malunggay mga idol. Yan yung mga idol. Lagyan na natin yung kalabasa. Ito yung pagkain na sustansya mga idol. Walang ano to mga idol. Yung nilagay ko mga idol ay ano lang, yung pritong isda. Ayan. Tapos nilagyan ng kalabasa, karlang. Yan o. Sarap to mga idol. Ito na mga idol. Luto na mga idol. Ayan. Sobrang sarap mga idol. Ito yung mga gulay na masustansya mga idol. Kasi walang mantika to mga idol ah.